So, ayun no, magandang araw sa inyo mga ka-farmer. Nagbabalik po ulit si Ato TV dito sa bukid natin, no? So ngayon, inikot natin tong kalabasahan ni Papa at nakapag-harvest na sila ng 420 kilos ng kalabasa. Tapos sa 15, mag-harvest ulit sila ng panigundang kalabasa dito. Tingin ko mas tataas siya ngayon ng mga dodoble yung 420 kilos na yon. Pero ngayon, no, so, ito yung ginagamit namin dito, pantaboy sa mga ibon kasi kinakagat nila yung tinutukan nila yung mga taniman, sisira. So, ito yung tinatawag dito na boga. So, sardinas lang siya na pinagdugtong-dugtong. Tapos sa dulo, nilagyan ng Mountain Dew. Mountain Dew na bote. Tapos ignition. Tapos ito, denatured alcohol. So, ang paggamit nito, babala ah, mga bata, huwag niyong gagayahin to nang wala kayong kasamang matatanda. So, ang paggamit nito, ganito. Bubuksan mo to, takip. Yan. Ito siya. Tapos, ito yung itsura niya. No? Ito yung itsura ng ignition. Tapos, ay, nalaglag. Yan, denatured. 1, 2, 3. Tapos, takip. Takpan lang natin. Lalapag. Tapos, ganto-gantohin. Para kumalat yung denatured alcohol. Tapos, paputokin na natin, no? Ay! Ayaw. Ayaw na niya, mga ka-farmer. 1, 2, 3. Ay! Supot! <laughs> Isa pa, isa pa, isa pa. Anim, anim, para solid. Take two! So, ayan siya. Sprayan ko ulit. 3, 4, 5. 5 lang muna. Tapos yan. Kailangan natin siyang ikalat para kumalat yung denatured alcohol. Yan.
Alauna. Alas dos. Alas tres. Fuego! Oh! <laughs> So, ayun, medyo malakas din, pantaboy ng mga ibon dito. Tsaka, mas safe siya. Tapos wala ang tatamaan, di ba? So, ayun lang. Like, share, and subscribe naman ulit, oh. Okay lang ba? Thank you. Boop, boop.